Okay boss, dito tayo ngayon sa isang site. Ngayon, mamimigay tayo ng malamig na tubig. Gawa ng mainit ang panahon. Parang working time ngayon. Alas 10 ng tanghali, mainit pa rin. Kaya kung ating mapapansin, ito yung mga tao, mga kasama natin sa trabaho, ayan, oh. Mag-a-unload kami ng cabin. Bye, okay ba? Ayan, pinabubuksan natin, mga boss. Ayan. Ayan, mabigay tayo dito sa ito. Ayan. Okay, ha?
Thank you.
Ah, Pakistan, Pakistan.
Thank you. Thank you. Ah, Pakistani.
Ah, Pakistani.
Lifting supervisor.
Lifting supervisor daw ito, mga boss. Oman.
I'm from India.
Oh, India. Calcutta. Mungkin Calcutta, ha?
Kerala.
Kerala, Kerala.
Ah, Kerala. Okay, boss.
From India.
India.
Okay, patuloy tayo mamigay, boss. Yun pa. Ito yung nasa crane, boss. Bibigyan din natin. Yan, oh. <laughs> Ano ba sa magagawin natin dito? May anod kaming ano, anod kaming cabin. Malaking set ito. Di ko lang, tatanong natin mamaya kung ano to, anong project. Bhai, what is the project here?
Yes.
What is the project? Project?
Project SSR.
SSR?
Ring road.
Ah, ring road daw ito, mga boss. Parang kalsada ba? Ring road ang gagawin. Kapag tanong natin dito.
Moya, moya, moya.
Oo. Moya daw, moya. Ito. Ayan, oh. Mga ibang lahi ito kasama natin. Ako lang Pilipino dito. Sobrang init pa ng panahon. October na. Yung maghahanap pa tayo dito, mga boss, na mabibigyan.
इसका chain निकालो, उसको लगा दो।
Yan. Kaya mga ano.
बड़ा होके डालेगा, ए,
Yun. Bitbit natin to, maghahanap tayo dito. Ito na sa telepono natin. Mga ibang lahi, mga kasama natin dito. Ano? <laughs> Sige, ha? This one video for YouTube, upload YouTube. No problem? Oh, yun, paalam tayo.
Mga kasama natin to. Saan, oh? Pati mapapansin, mga boss. Yung mga nandyan sa likod natin. Yan yung ano natin, i-unload. Yan o. Yan, kumuha pa ng isa dyan o. Itong ano natin. Daming ano, mga cabin. Tawag ito yung cabin. Bababa dito. Talaga mainit pa talaga. October na oh. Kukunin, boss, yung ating kadena. Kukunin itong isang kadena to, yung kadena natin. Yung andun. Gawa na dito sa lugar na ito, ibababa yung mga cabin. Mga kasama natin dito. Ayan o. Ito naman unit natin, yung paugpaog. Malawak pala ito. Ang gagawin pala dito, mga boss, project pala ito ng ano, kalsada. Ring road pala ito. Ang gagawin dito. Kaya malawak talaga. Laki ng space. No? Siya ang bubuhat. Itong dilaw na ito ang bubuhat. Ayan. Hello, mga boss. Mainit ang panahon. Hindi pwedeng wala tayong takip sa mukha. Medyo wala pa tayong helmet, medyo bawal. Yo, mamimili tayo doon. Pupunta natin yun. Mga tao doon. Ayun o, medyo malayo. Ayun o. Pupunta natin yan. Mainit panahon. May natitira pa rito, mga boss, kaya pamigay na natin. Yung binili natin kanina umaga to. Wala tayo. Dito, hindi may pupunta. Pupunta natin yung mga tao doon na gumagawa. Yan. Yan. Pahain kaya natin ito kung hihinto. Pero tingnan natin.
Yan, boss, huminto, huminto to. Huminto, bigyan natin. Ah, YouTube channel, ha. <laughs> Yan, bigyan tayo. Yan pa dito, bigyan tayo. Yan. Tayo dito sa dalawang ano. Tao pa dito eh. Ito, mga boss yata to, mga nakaputing helmet eh. Ah, boss. Boss. Water. Water.
Shukran, shukran.
Okay. Nice meet you for YouTube channel, charity, no problem.
No problem.
Where you work?
Here. Oh. Tinanong ko sa daw trabaho. This one for charity.
Oh.
This one I give for vlogging.
Okay. Okay.
Okay, no problem, boss.
No, no.
Okay. Okay, thank you daw. Paalam tayo. Kami tayo dito sa site. Galing isa na to eh. Ah, kuya. I give this one for charity. No, no, no. I give only free, free water. For YouTube channel. Hello, boss, nakapamigay na tayo. Naubos na. Naubos na ating lagayan, oh. Balik tayo doon sa pwesto natin. Na ipamigay na natin. Ito yung bababa, oh. Doon tayo sa unit natin. Yun. Doon tayo sa unit. Naubos na ang ating tubig na pinibigay, mga boss. Balik tayo doon sa ano, hindi pwedeng wala talagang takip sa mukha. Init. Mainit ang ano. Hindi pwede walang takip tayo gawa ng ano, matutong ang mukha natin. Masakit sa balat, init. Ayun, oh. Yung project dito. Kalsada pala ito.
Ayun. Yan yung unit natin. Dito tayo. Doon sila, naglilifting ngayon. Okay, okay. Thank you for watching, mga kaibigan.